Magandang araw mga mag-aaral! Welcome sa ating klase sa Values Education Quarter four, Week eight, Day one. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang isang mahalagang aralin na tutulong sa atin upang maging mas mabuting tao at miyembro ng ating komunidad. Handa na ba kayo? Magaling! Tayo'y manalangin. Para sa pamantayang pangnilalaman, glokalisasyon bilang tugon sa suliranin ng bayan. Mga pamantayan sa pagganap. Naisasagawa ng mag-aaral ang produkto o serbisyo na tumutugon sa pangangailangan ng pamayanang kinabibilangan alinsunod sa glokalisasyon upang malinang ang mainobasyon na pagiging malikhain. Mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Nakapagsasanay sa pagiging malikhain sa pamamagitan ng pagiging sensitibo sa mga maliit na suliranin sa pamayanan upang mabigyan ng solusyon gamit ang glokalisasyon ayon sa kanyang kakayahan. Layunin ng paksa. Nakalilikha ng produkto o serbisyo na tumutugon sa pangangailangan ng pamayanang kinabibilangan alinsunod sa glokalisasyon. Layunin ng aralin. Maisa-isa ng mga mag-aaral ang mga katangian ng isang masipag na panadero tulad ng pagtitiyaga, disiplina at pagmamahal sa trabaho. Layunin ng aralin, pangalawa, magsagawa ng mga aktibidad na magpapakita kung paano ang pagiging masipag sa paggawa ay nagdudulot ng pag-unlad at pagpapabuti sa sarili at sa kapwa. Pangatlo, magkaroon ng pagpapahalaga ang mga mag-aaral sa lahat ng uri ng trabaho. Ang lilinanging pagpapahalaga sa paksang ito ay pagkamalikhain o creativity. Balik-aral, tama o mali? Basahing mabuti ang bawat pangungusap, gumuhit ng bilog kung wasto ang isinasaad ng pangungusap at bilog na maitim naman kung hindi. Unang tanong, ang konsepto ng glokalisasyon ay nagsimula sa bansang Hapon na tinatawag na Gochakoka na may kahulugan na global localization. Tamang sagot? Tama. Pangalawang tanong, ang glokalisasyon ay ang pagtaas ng pangkalahatang antas ng presyo ng kalakal at serbisyo sa isang ekonomiya.
Tamang sagot, hindi wasto. Ang salitang ito ay implasyon. Pangatlong tanong, dahil sa globalisasyon, nagkakaroon ng pagkakataon ang Pilipinas na makipag-ugnayan sa ibang bansa sa aspeto ng pagpapalitan ng produkto at serbisyo. Tamang sagot, wasto. Pang-apat na tanong, mahalagang mapagtutuunan ng pansin ang kahusayan at kagandahan ng kalidad ng mga produkto upang matiyak ang benta sa pandaigdigang merkado. Pang-apat na tanong, mahalagang mapagtutuunan ng pansin ang kahusayan at kagandahan ng kalidad ng mga produkto upang matiyak ang benta sa pandaigdigang merkado. Tama. Ngayon ay sasagutin natin ang tanong na ito. Kung ikaw ay mamimili sa palengke, alin sa mga produktong nakadisplay ang iyong bibilhin? Pamprosesong tanong. Una, bakit ito ang napili mong bilhin na produkto? Pangalawa, ano naman ang dahilan kung bakit hindi mo napili ang ibang produkto? Pangatlo, bilang mamimili, ano ang batayan mo sa pagpili ng iyong produktong bibilhin? Pang-apat na tanong, bakit mahalagang kilatisin o suriin ang mga produktong iyong bibilhin? Ngayon naman ay dadako tayo sa paggawanan ng bokabularyo. Bigyan ng kahulugan ang mga salitang may salungguhit sa pangungusap at gamitin sa isang makabuluhang pangungusap. Ngayon ay tunghayan natin ang kwento ng Ang Masipag na Panadero.
Pang-apat, kung ikaw ay makipagsabayan sa pandaigdigang merkado, ano ang nararapat na kalidad ng iyong produkto? Magbigay ng tatlo at ipaliwanag kung bakit. Ano kaya ang mahalagang aral na iyong napulot sa kwento ng masipag na panadero? Pagtataya, refleksyon, batay sa iyong namalas at natutunan sa kwento, sagutin ang katanungan. Kung ikaw ay makipagsabayan sa pandaigdigang merkado, ano ang nararapat na kalidad ng iyong produkto? Magbigay ng tatlo at ipaliwanag kung bakit. Takdang aralin. Magbigay ng halimbawa ng isang masipag na tao sa iyong buhay, maaaring isang guro, magulang o kaibigan. Isulat ang isang maikling sanaysay na nagpapakita ng kanilang mga katangian ng pagiging masipag at kung paano ito nakakaapekto sa kanilang buhay at sa komunidad. Magaling! Natapos mo ang Day one sa Week eight ng Values Education seven. Salamat sa iyong panunood. Hanggang sa muli!